Nag-appeal tayo sa ICC. Position natin as a country. Ito na yon. Sinubmit na natin itong argument na ito noon eh, when we appealed to the ICC. Pero hindi nila tinake up at hindi nila pinansin. Kaya kung makita ninyo doon sa decision, merong mga dissenting opinion doon. At yung sinite nila na expert, yun din yung expert na kinuha namin to argue jurisdiction this time. And we really hope and pray na makinig yung ICC judges.
Erin Beltran, ma'am, of RMN News.
Hello po, VP. Good morning po. Ang dami po na mga supporters na namamalagi sa labas ng bahay ni FPRRD. Ano po masasabi natin sa kanila? In the recent po, VP, may nagsabi po galing sa PNP na fake news daw po yung sinasabing pag-raid. Pero nananatili pa rin po sila sa labas ng bahay ni FPRRD, maging sa bahay ni Congressman Pulong. Ano po masasabi natin sa kanila? Message po.
Well, unang-una, nagpapasalamat ako sa mga kababayan natin na patuloy na nagmamahal at sumusuporta at nagdarasal para sa pagbabalik ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pangalawa, nagsuggest na ako kay Honeylet kasi bahay nila yan. Sabi ko, buksan mo na lang para sa mga tao para nakikita nila kung saan ba kumain si Pangulong Duterte, saan siya natulog, ganon. Sabi ko, para mai-share namin yung buhay ni Pangulong Duterte. So yun. Nagpapasalamat ako at sinabi ko na buksan na sa mga tao para nakikita nila, pwede silang pumunta doon, pumasok doon, dito siya natulog, dito yung CR niya, dito siya kumain, para dahil wala na siya dito sa atin, makita man lang ng mga tao the way he lived his life dito sa Davao City.
Pumayag man po na
Hindi pa siya, busy pa <laughs> kasi siya sa dami-dami na medyo nadiskaril kasi yung pagnenegosyo niya at lahat-lahat na dahil sa mga pangyayari. But I'm sure papayag yan. Kasi ano din sa kanya, special din sa kanya yung bahay na yan kasi yun nga, before pa man kinuha, dinukot, kinidnap si dating Pangulong Duterte, ay bumibisita na yung mga tao dyan. Pero sa labas lang sila at standee lang yung nakasama nila. I suggested kay Honeylet na buksan na lang para sa mga tao.
Ma'am Giselle Ombay of GMA News, ma'am.
Malasa si Kateki!